Ha?
Oh, ito.
Mahal kaayo, oh.
Ito.
Saan man? Ang nagustuhan mo? Mahal man yan.
Ito ano?
Maghingi ka kay daddy ng pang-buy.
Ito.
Ano man yan?
Ito, baby.
Fire truck man yan.
Huh?
Saan si Kuya?
May gusto mo ito?
Dili. No, I don't like.
Why?
<laughs> I don't like because I don't have money.
Hmm?
Yan, gusto mo yan?
Yung bigyan ko bye-bye?
No, we don't have money. Sabi niya, try lang, oh. Try me.
Ito kanina eh. Ito kanina
Ha? Di ba meron ka ng ganyan?
Wala po yung wala pa ito kanina.
Meron na.
Wala pa.
Nasira na gani.
Oh, ito ano?
Wow, excavator! How much is that? Mahal man? 10,000?
This one.
1 million. Mahal din.
Ito, bibi yung ito.
Wow, Paw Patrol. How much is that?
Oh, bibi.
Ay, hindi man Paw Patrol.
Ha?
Mahal man. 1,000 isang tuwa.
Bibi ba ito?
Ayaw mo nga ng maliit, di ba? Marami ka ng maliit na cars.
Hmm?
Tingin-tingin lang man ang sabi ni Kuya. Oh, sabi niya, tingin-tingin lang, no need to buy.
Okay.
Saan si Kuya?
Tingnan mo.
Masira mo, masira. Don't touch.
Wala pa ba ito?